Nasa ating linya ho, mga kabombo, si Sir Marvin Valiente, ang Epidemiology and Surveillance Officer ng Provincial Health Office sa Isabela. Sir, magandang umaga ho sa inyo and welcome ho dito po sa atin hong palatuntunan. Siyempre, unahin lamang ho natin yun pong una is that yun pong mga actions, yung mga actions taken na ho ng Provincial Health Office as to dito po sa naitala ho na bird flu sa mga manok dito po sa atin or sa mga poultry products. Kumusta po? Ano po yung mga actions taken na ho ng Provincial Health Office kaugnay ho rito, sir?
So, magandang umaga, Bombo Kervin, ano? At sa lahat po ng mga nakikinig at nakasubaybay sa inyong programa sa pamamagitan ng radio at sa Facebook live streaming. Magandang umaga po sa ating lahat. So, last October 17 po, nakatanggap po ng report ang ating unit sa Provincial Epidemiology and Surveillance Unit na meron po tayong H5N1 na nai-report sa ating probinsya, no? At agad naman po namin itong kinumpirma sa pamamagitan ng aming counterpart sa RHUs at sa ating mga partner agencies kagaya po ng PVET at sa DOH Regional Office. So, upon confirmation po na meron nga po, agad po kaming namigay ng mga PPEs, ano, sa ating PVET upang meron silang magamit during the culling activities, no? Para maprotektahan din nila yung kanilang mga sarili sa banta ng human transmission. Although very rare naman ito, Bombo Kervin, ano, yung ating animal to human transmission, pero sabi nga natin, mas mainam na na maging sigurado tayo para sa kaligtasan ng ating mga staff. And pangalawa nito, na minonitor natin yung ating mga farm workers kasi ayon sa ating initial na investigation na nakuha natin sa ating RHU, may mga exposed kasi tayo na farm workers na nagkaroon ng mga sintomas, ano, kagaya ng sipon at ng ubo. Ngunit agad natin itong naagapan at sila ay gumaling din agad dahil tayo ay namigay ng mga vitamins at ng mga iba pang mga gamot para sa ating mga farm worker na may mga sintomas. Bombo Kervin.
Opo, sir. Sir, nagkaroon po ba kayo ng testing?
Yes, so upon validation kasi ng ating mga report, no, bumaba kasi kami mismo dun sa farm sa may Barangay Gamu. So nung pagkababa kasi namin doon, kasama namin yung PVET at yung ating partner from the DOH Regional Office, nakita kasi namin na out of six na nagkaroon ng initial na sintomas, meron pang isa na symptomatic. So agad namin itong kinuhanan ng ang specimen at pinadala natin sa RITM at luckily nag-negative naman po siya sa ating test, Bombo Kervin.
Opo. How about sa Cauayan ho, sir?
So sa Cauayan po kasi, hindi na kasi namin ito napuntahan. So pinaubaya na po namin ito sa ating mga CESU, no, sa Cauayan. So sila na po yung nakatala na mag-investigate dito sa Cauayan. Inaantay na lang po namin yung kanilang official report, Bombo Kervin.
Oh, opo. But initially, sir, wala naman ho silang nai-report ho sa inyo if mayroon pong naitalang human case?
So, sa awa naman po ng Diyos. So may mga symptomatic din po. So gaya nga rin sa gamo, nagkasipon lang po sila ng isa o dalawang araw. Then luckily nawala naman po ito kaagad at wala naman na pong mga simptomas na nagmanifest sa ating mga exposed na farm workers at mga staff.
Opo, sir. Sir, anyway, pagdating ho dito po sa Cauayan City, tulad rin ho ba yun sa province, sir, na nagkaroon din po ng testing sa human?
Yes, nagkaroon rin po ng culling activities, no, sa Cauayan. So, kinonduct po ito ng PVET.
Oo. Testing, sir. Testing.
Ay, testing. So, sa Cauayan po, sir, bina-validate pa po namin kung nakakuha po sila ng specimen para sa confirmatory testing.
Opo. Anyway, so safe to say sa ngayon, sir, na wala naman pong human case ng bird flu ho, sir.
So, sa ngayon po, wala pa naman po tayong naitatalang animal to human contact po ng ating bird flu sa ating province.
Opo, sir. Sir, paano ho ba ito naihahawa sa tao, yun pong bird flu or yun pong H5N1 strain na ito, sir?
So, napakagandang tanong yan, Bombo Kervin, ano, para at least maliwanagan yung ating mga kababayan na nakikinig. Sabi nga natin, bagamat bihira, maaari itong mahawa sa mga tao sa pamamagitan ng direktang paghawak sa mga may sakit o sa mga patay na manok or mga itik. So, nakukuha rin ito sa pamamagitan ng paglanghap ng mga droplets or yung mga alikabok na nagmumula sa dumi o nagmumula sa laway ng mga infected na ibon. So, pwede rin itong maihawa sa pamamagitan ng pagkain or paghahanda ng contaminated na mga manok kung hindi maayos yung ating kakaluto. At lastly, sa pagkaka-expose natin or yung pagpunta sa mga lugar na may outbreak ng H5N1, kagaya ng mga farms, mga poultry facility, Bombo Kervin.
Opo, sir. And syempre, pagdating ho dito po sa transmission to human, sabi ho ninyo, hindi naman ho ganun kadali. Ano ho? Usually ba, sir, paano ho sa mga previous cases na ho nito, talagang very rare ho ba na may mga ganyan ho na halimbawa tao na nahahawa sa bird flu?
Yes, Bombo Kervin. So, sa pagsisiyasat natin, ano, may mga rare cases, pero yung sa nabasa kasi natin sa CDC or yung official website ng ating counterpart na DOH sa ibang bansa, may mga cases pero sa Hong Kong or sa ibang bansa po. Pero dito sa atin sa Pilipinas, wala pa naman pong naitalang Animal to human transmission ng ating bird flu.
human case. Possible ba yung human to human dito, sir?
Once na natamaan na yung tao?
So dito kasi sa human to human, hindi po kasi siya pwede kasi ang mode of transmission po natin is inhalation po sa droplets na nanggagaling po sa infected na manok or yung direktang paghawak po sa mga may sakit or sa mga patay na manok, Bombo Kervin.
Alright. Anyway, sir, no? Siyempre, pagdating ho dito po sa case fatality rate ng mga ganito, sir, kumusta ho ba sa tala ng halimbawa World Health Organization or since wala pa po sa atin ho sa Pilipinas, sa DOH, kumusta ho ba, sir, yung mga naire-record ng mga fatality rate pagdating ho sa mga ganito po na H5N1 virus ho?
So sa case fatality rate, ano, wala po kasi kaming datos kung gaano po kalala yung mga case fatality rate ng ganitong mga uri ng sakit. Pero i-update ko po kayo once na may makita po tayo. Pero sinisigurado ko naman po na very rare po talaga siya kasi yung transmission po niya from animal to human is sobrang baba po, Bombo Kervin.
Alright. Sige po. Anyway, sir, ano po yung mga dapat gawin ho para ho maiwasan naman ho yung mga ganito ho, sir, na posibleng pagtama ho sa tao nito pong mga ganito pong klase ho ng sakit po?
So upang makaiwas tayo sa mga ganitong uri ng sakit, kailangan nating umiwas or umiwas tayo sa pagkakaroon ng contact, no, sa mga may sakit or patay na mga manok or mga ibon. So sa tuwing magkakaroon tayo ng contact sa mga hayop, kailangan po nating maghugas ng kamay gamit po yung sabon at tubig bago hawakan ang ating mukha or yung ating mata. So kung tayo po ay nagluluto ng manok, lutuin po natin itong mabuti at iwasan po natin kumain ng hilaw or yung tinatawag po natin na undercooked na manok. At syempre, magpabakuna po laban sa mga napapanahong trangkaso dahil ang bakuna naman po laban sa seasonal flu ay makakatulong po. So hindi pa naman po napapatunayan na ito po ay nakakaiwas sa H5N1 dahil wala pa nga po tayong treatment. So ito po ay makakatulong upang hindi po tayo dapuan ng H5N1, Bombo Kervin.
Sige po. Sir, iyon na lamang ho, sir. Unless may mga nais na lamang ho kayong idagdag, especially sa mga pinagkakabalahan ho ng inyo pong hanay sa Provincial Health Office or mga paalala pa po sa mga kababayan ho natin, sir.
So una-una po, no, kami po sa Provincial Health Office, sa pangunguna po ng aming Provincial Health Officer 2 na si Dr. Nelson O. Pagiligan, ay muli na naman pong nagpapasalamat, no, dahil kami po ay nabigyan ng ganitong pagkakataon upang maipaalam sa ating mga kababayan ang patungkol sa H5N1 virus or yung tinatawag po nating bird flu. So hinihikayat po namin ang lahat na iwasan ang paghawak or pagkatay ng mga may sakit na manok. So kapag meron po tayong nakita na mga biglaang pagkamatay ng ating mga alagang manok, agad po natin itong ipagbigay alam sa ating veterinary or agriculture office kung may napansing biglaang pagkamatay ng ating mga alagang manok. So panatilihin po natin yung ating kalinisan at tiyaking maayos ang ating ang kulungan ng ating mga alagang hayop. So, pinapaalalahanan din po namin yung ating mga kababayan, lalo pa yung ngayong panahon po ng tag-ulan, tumataas po yung kaso ng dengue, na palakasin po natin ang ating katawan at ang ating resistensya upang makaiwas po tayo sa mga anumang uri ng sakit dala po ng mga pabago-bagong panahon. Bombo Kervin.